Paano kung ang selebrasyon na matagal niyong pinaghandaan, pinagplanuhan at pinaglaanan ng oras at ipon, ay sa isang iglap, ay sisirain ng isang insidenteng tatatak na sa iyong puso? Ganito ang masakit na insidenteng sinapit at kumakalat kamakailan lang sa mundo ng social media, matapos ang isa sanang dapat ay masaya at espesyal na pagdiriwang ng isang kasalan sa bansang Iraq, ay nauwi sa insidenteng gumimbal sa mundo. Sila ang mag-asawang sina Rivan Esho, dalawampu't pitong taong gulang at si Hanin, labingwalong taong gulang. Matagal ang naging preparasyon ng dalawa para sa kanilang pag-iisang dibdib, pinaglaanan nila ito ng oras, pag-aasikaso at inilaan ang kanilang mga naipon, upang tiyakin na magiging maayos at maganda ang natatanging selebrasyong iyon, na magiging marka sa kanilang wagas na pagmamahalan. Pinili nila na maging magarbo ang araw ng kanilang pag-iisang dibdib, mula sa kanilang mga kasuotan, hanggang sa venue kung saan nila gaganapin ang reception, ay tiniyak nilang maganda at kaaya-aya ang mga decoration, para sa iimbitahin nilang mga pinakamalalapit na kaanak at mga kaibigan. September twenty-six, twenty twenty-three, naging maayos naman ang lahat ng araw na iyon, na puno ng kaligayahan ang bagong ikinasal dahil sa wakas, ang kanilang pag-iisang dibdib ay naisakatuparan na nga ng araw na iyon. Dumagdag pa sa naging kaligayahan ng bagong kasal, ay ang pagdalo ng halos lahat ng kani-kanilang mga kaanak, kaibigan, at ng mga pinakamalalapit na tao sa kanilang buhay. Patapos na halos ang araw na iyon, ngunit ang selebrasyon ng bagong ikinasal ay nagpatuloy pa rin ang kasiyahan ng gabing iyon, sa ginanap na reception sa Qaraqosh Hamdaya District, sa northern province ng Nineveh, sa bansang Iraq. Dakong alas diyes trenta ng gabi, noong September twenty-six, twenty twenty-three, ang kasiyahan sa araw na iyon ay sa isang iglap ay tila naging isang bangungot para sa lahat ng mga naroroon. Nang magtungo na ang bagong ikinasal sa parte na ginawang programa ng kanilang wedding coordinator, kung saan ay magsasayaw ang dalawa sa harap ng kanilang mga mahal sa buhay, ay dito na nagsimula ang video na kumakalat ngayon sa internet. Sa viral video, makikita ang pagsasayaw ng bagong kasal, habang makikita sa mukha ng dalawa ang labis na kasiyahan at pagmamahalan ng mga ito sa isa't isa. Makikita din na ang lahat ng dumalo sa nasabing selebrasyon ay labis din ang naging kagalakan na makita ang kasiyahan sa dalawa. Sa kalagitnaan ng pagsasayaw ng dalawang bagong ikinasal, ay isang pailaw ang bumukas na nakapaligid sa dalawa. Ikinamangha ito ng lahat ng dumalo ng gabing iyon, at makikita ang patuloy lamang na pagkuha ng mga photographer at videographer ng bawat masasayang sandali sa loob ng hall na iyon. Ngunit matapos ang naging pailaw na iyon ay hindi nakapanipaniwala ang sumunod na nahagip ng mga lente ng mga kamerang inupahan ng dalawa, na kumuha ng mga dapat sana ay puro masasayang bagay lamang at mga ngiti sa nasabing selebrasyon.
Nakakapangilabot na malinaw na nakuna ng video, na inabot pala ng mga naging pailaw ang kisame ng nasabing lugar, dahil puno ng mga life materials na decorations ang itaas na bahagi ng kisame ng lugar, ay segundo lamang ang kinailangan nito upang tupukin nito ang halos kabuoang bahagi ng nasabing kisame. Mabilis na naglaglagan mula sa nagliliyab na kisame ang mga parte nito, pababa sa mga dumalo sa nasabing lugar, at mula dito ay tila nagkaroon na nga ng umuulan na mga apoy. Agad din itong tinupok ang napakaraming lamesa na naroon na pawang may mga decoration din, na talaga namang mabilis din kinain ng apoy, ang lahat ay nagtakbuhan at nagkagulo na. Kanya-kanya ang lahat sa pagtakbo ng mga ito sa direksyon patungo sa isang maliit lamang na pintuan palabas ng nasabing hall. Dumagdag din sa kalbaryo ng mga tao sa loob ng hall, dahil umano sa pagkawala ng mga ilaw sa loob ng hall, na naging sanhi ng kadiliman sa loob, na tanging ang liwanag lamang na nagmumula sa mga nagngangalit na apoy ang kanilang naging liwanag, papunta sa mga parte ng lugar na marami sa kanila ay hindi pamilyar. Agad naman nakarating ang tulong mula sa lokal ng pamahalaan sa nasabing probinsya, dahil iisa lamang ang maliit na pintuan palabas ng hall, ay winasak na lamang ng mga rescuer ang ibang parte ng pader ng nasabing hall, ngunit nang magawa nga nilang sirain ang pader sa lugar, ay tila lalong nagngalit ang apoy sa loob. Nang makapasok ang hangin mula sa labas, naghatid ito ng impact sa loob kung kaya't pinalakas lamang nitong lalo ang nagngangalit na apoy. Sa pagputok ng araw kinabukasan, ay tumambad na ang patong-patong na mga wala ng buhay na kinuha ng nasabing insidente. Ayon sa tala, higit kumulang sa isang libong katao ang dumalo sa nasabing selebrasyon ng gabing iyon, hindi pa kasama dito ang bilang ng mga crew sa nasabing hall, dahilan kung kaya't hindi bababa sa isandaang katao ang kinuha ng nasabing insidente, kabilang na dito ang kapatid na lalaki ng bride at maging ang ina nito. Halos umabot naman sa isandaan din ang mga kritikal na magpasa hanggang ngayon ay nananatili sa mga ospital upang magpagaling, kasama na din dito ang ama ng bride. Hindi lubos maisip ng bagong ikinasal na haantong sa isang bangungot ang dapat sana ay pinaka-espesyal na araw para sa mga ito. Ayon sa dalawa, matinding dagok ito sa kanila, na bagamat sila ay nakaligtas, ay kinuha naman ng insidenteng iyon ang labing limang miyembro ng pamilya ng groom, at sampung miyembro naman ng pamilya ng bride, kasama pa pati ang mismong ina nito at kapatid. Ang kanilang kasiyahan ay napalitan ng dalamhati at labis na kalungkutan, dahil tinatayang halos lahat umano ng dumalo sa nasabing selebrasyon ng gabing iyon, ay nawala ng miyembro ng kani-kanilang mga pamilya. Agad na inanunsyo ng presidente ng bansang Iraq, na maging puspusan sa gagawing investigasyon, upang mapanagot ang kung sino mang mapapatunayang nagkaroon ng pagkukulang, o pagkakamali, sa naganap na malagim na insidente. Dahil dito, labing apat na katao ang inaresto bilang parte ng investigasyon sa pangyayaring iyon, kabilang sa mga inimbitahan ay ang may-ari ng mismong hall na ginanapan ng nasabing selebrasyon, dahil umano sa kakulangan ng lugar ng mga fire exits, at wala din umanong nakitang fire extinguisher sa loob. Ang mismong event hall ay tila gawa umano sa mga light materials, dahilan kung kaya't mabilis lang tinupok ng apoy ang buong lugar.
Damay din sa investigasyon ang mga nag-asikaso ng mismong event, maging ang nag-aproba na gumamit ng nasabing pailaw na naging punot dulo ng nasabing insidente. Hindi ito ang unang pagkakataon na nagtapos sa isang malagim na insidente, ang dapat sana ay puno lamang ng kasiyahan para sa bagong ikinasal. Noong two thousand nine, sa isang sunog din nagtapos ang isa sanang masayang selebrasyon para sa bagong ikinasal sa bansang Kuwait. Ito ay matapos kumalat din ang isang apoy sa venue din ng reception ng mga ito, noong August fifteen, two thousand nine. Kumuha ito ng fifty-seven na buhay at umabot sa halos isang daan ang mga nasaktan. Sa pangyayaring ito naman, ay sinadyang sunugin ng unang asawang babae ng lalaking ikinasal, ang venue ng reception ng mga ito. Tila hindi nito natanggap na ang lalaking pinakamamahal nito, ay muling ikinasal sa ibang babae, at kanya pang nasaksihan. Masakit isipin, na ang isang espesyal na selebrasyon kagaya ng pag-iisang dibdib ng dalawang labis na nagmamahalan, ay mauuwi lamang sa isang malagim na insidenteng kumuha pa ng mga buhay ng mga pinakamalalapit na tao sa kanilang mga buhay. Ang dapat sana na selebrasyon na magiiwan sana ng magandang alaala sa mga ito, ay tila ba naging isang bangungot pa, na kung pwede lang sana, ay sa paggising ng mga ito, ay isa lamang sana itong masamang panaginip. Ano ang iyong palagay? Sino nga ba ang dapat na managot sa insidenteng naganap sa bansang Iraq? Ikaw na ang humusga.